Magandang araw, mga kapamilya! Mula sa kanilang Big Night sa New Frontier Theater hanggang sa pagtapak sa Big Dome, muling nagkasama-sama ang mga housemates ng Pinoy Big Brother Collab Edition nitong linggo para sa Grand Fancon na The Big ColLove. Punong-puno ng energy ang Araneta Coliseum, at bawat segment ay naghatid ng saya, kilig, at walang humpay na tawanan para sa mga fans. Agad na binuksan ang gabi sa pamamagitan ng high-energy dance showdown mula sa dalawang pinakamagaling na dancers ng batch, A C at Charlie, na literal na nagpataas ng adrenaline ng buong venue. Sinundan ito ng soulful performances mula sa mga powerhouse singers na sina Klarisse at Mika, na nagpaindak at nagpaluha sa kanilang malaanghel na tinig. Hindi rin nagpahuli ang mga bagong natutunang skills ng ex-housemates. Pinahanga nina Charlie at Esnyr, o Chairs, ang audience sa kanilang chair dance number, habang sina A C at River ay nagpasabog ng chemistry sa kanilang ballroom dance performance. Dagdag saya pa ang segment na inspired sa mga iconic moments sa loob ng U-House, kabilang na ang stage launch ng Destiny's Child nina Michelle Dee, Klarisse, at Esnyr, kung saan todo tawa ang lahat ng hindi umubra ang kanilang lifting moment. Nagpakilig naman ang Pinoy Big Boys, Michael, Emilio, Josh, Vince, Ralph, at River, sa kanilang spicy apron number na hango sa kanilang viral scene sa loob ng bahay. Siyempre, hindi rin mawawala ang mga paboritong love teams. Muling nagpasabog ng chemistry sina Bianca, Will, at Dustin sa kanilang mash-up performance ng Ki Akin Ka Na Lang, Palagi, Sana Dalawa Ang Puso Ko, at Ang Ganda Ko. Lalo pang uminit ang kilig nang mapunta sina Will at Bianca sa hot seat at tanungin kung handa silang magtrabaho ulit bilang love team, na agad sinagot ni Will ng, "Syempre, looking forward ako." Sa E ampersand E portion, hindi rin pinalampas ang tanong para sa big winners na sina Mika at Brent tungkol sa kanilang relationship status. At syempre, may pati si Mika na, "Kami naman ni Brent, lagi naming napag-uusapan, what if tayo na lang?" Joke lang. Sa kabuuan, naging isang gabi ng talento, kilig, at walang katapusang good vibes ang The Big ColLove. Isang patunay na kahit tapos na ang kanilang Ye journey, tuloy-tuloy pa rin ang saya at samahan ng Collab Edition family.